Hindi na nakapagtataka kung bakit muling umingay ang pangalan ni Vice President Sara Duterte sa politika. Dahil siya lang ang may tapang magsabi ng totoo sa harap ng bulok na sistema. Sa kanyang mga pahayag laban sa administrasyong Marcos Junior, tahasan niyang binanatan ang kasalukuyang gobyerno, puro pamumulitika at korupsyon. Habang ang taumbayan ay patuloy na nagpapasan ng taas presyo, kakulangan ng trabaho at bumabagsak na ekonomiya, ang mga nakaupo sa Malacañang ay abala raw sa pagpapaganda ng kanilang imahe. Wala raw konkretong proyekto, walang malinaw na direksyon, puro papogi at kontrol ng narrative. Ang mas mabigat pa rito, ayon kay V P Sara, pinipili ng gobyerno kung aling kaso ng korupsyon ang bubuksan at kung alin ang ililibing. Ibig sabihin, ginagamit ang batas bilang sandata laban sa mga kalaban at panangga sa mga kaalyado. Ito ang pinakamalalang uri ng katiwalian, ang korupsyon sa hustisya. Binalikan din ng Vice Presidente ang laptop corruption scandal sa DepEd kung saan daw sangkot si Zaldy Co at ang kumpanyang SunWest. Sa kanyang pahayag, binigyang diin niya na may ebidensya na, ngunit bakit hanggang ngayon tahimik ang ombudsman at ang palasyo? Sino ang pinoprotektahan? Kung totoo ang sinasabi ni V P Sara na bawat investigasyon na posibleng tumama sa Office of the President ay biglang namamatay, malinaw na kontrolado na ang sistema. Ang mga ahensya na dapat tagapagtanggol ng bayan ngayon ay mga tagapagtakip ng katiwalian. Hindi ito simpleng sigawan ng oposisyon. Ito ay sigaw ng prinsipyo. Ang tapang ni Sara Duterte ay paalala sa lahat. Ang gobyerno ay hindi dapat instrumento ng kapangyarihan, kundi ng katotohanan. Sa panahon na lahat ay tahimik, siya lang ang nagsasalita para sa mga Pilipinong sawang maloko. Habang si Marcos ay abala sa politika at propaganda, si Sara ay naglalakad sa direksyon ng serbisyo. Isa ang malinaw, habang lumalalim ang bulok na sistema, lalong umiilaw ang mga lider na tunay na may malasakit. At ngayon, si Sara Duterte ang boses ng bayan na hindi kayang patahimikin.